O, oh, ulitin ah, 100 ti kwartam. Gumatang ka ti sardinas nga 22 pesos. Ano ti suplim? Dama. Da. La. <laughs> la, la, sige. Gumatang ka ti sardinas. sardinas. Dama lang. Gumatang ka ti sardinas. Okay. Gumatang ka di sardinas. 100 pesos di kwartam. Tapos, oh, ano? Oh. 100 di 10-22? 100 di ka 10-22. Mm. 100 di 10-22. Mm. 28 100 50 22 La <laughs> Nah 100 cumat nakasartidas cumat <laughs> 100 pesos de si cuartam 20 22 itibayad na. O, oh, mano isukli kanyam. <laughs> La, sige. O, o. Diyo, o. Nagkita niya, o, o. Sardinas. 100 pesos ti kwartam Kangkati 22 nga sardinas. Mano isukli kanyang larod. Ah, oh, wado. 78. Ah, oh, 78 paiso. Ay git isupli kay jam. <laughs> La, timbang ang isupli kay jam ah, sige so, supli ka kata 78. Oh, so, pa ko nanto di mamang mo ako basol ah. Ah. La. <laughs> La, 78 itan ko kanyam ah. gusto mo <laughs> final live <baga> mo na <laughs> eh huh? 88 eh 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 na sagot mo oh, oh. 88 eh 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 Seventy. <laughs> Seventy-five. Ano, Atoy? Ano? Seventy-eight na eighty-eight? Seventy-eight seventy-eight Sige, seventy Sige, ganun. Alam mo. <laughs>